Yo, magandang hapon mga kasibat. Magandang magandang hapon po. Alright, this is CHIE BAT T V once again. Alright, nagbabalik CHIE BAT T V. Alright, shout out, shout out, shout out. Sublime ten Sportswear Apparel. Good morning. Magandang hapon. Nalilito na ako sa good morning ba? Magandang hapon. Kanina pa kasi tayo bumabiyahe. <laughs> Ayan, medyo madilim-dilim dito. <clears throat> Nasaan ba tayo? Nandito ako ngayon sa Batasan, no? Sa likod ng Batasan, sa may Sandigan Bayan. Ayan, kung makikita nyo, uh, ito, medyo nakapaghatid tayo dito. At uh, ayun, dating gawi, pabalik pa rin ng Cubao. Ayan, ayan, kung makikita nyo, uh, dito na tayo lulusot sa may underpass ng Batasan. Tapos dire-diretso na yan, Commonwealth, mga mga tol, mga tropa. Kamusta kayo? Ayan. Dito tayo sa ilalim. Mekos-mekos muna natin dito. Alright. Oh my goodness. Mekos-mekos muna natin yung ano rito mga tropa. Oh, ayan oh. Banking, banking. Ayan, dire-diretso na tayo dito mga tropa. At uh, tayo ay uh, kita nyo naman, uh, napakasipag natin bumiyahe para sa pamilya. Eh, siyempre, biyahe lang ng biyahe para may panghanda tayo sa Pasko. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Commonwealth Market mga tropa. Nilagpasan na pala natin. Ayan. Medyo maaliwalas ngayon dahil uh, wala pa gaano traffic. Maya maya traffic na rito. Ayan. Mga tropa, meron sana akong ipopost kaso nagdadalawang isip ako eh. Kasi meron ako na video na uh, si Paps Joy, Joyride, Joy, uh, Joyride Rider eh, na-stroke dun sa Dagupan Bus Terminal. Ngayon uh, eh, binidyohan ko kung paano siya i-rescue ng dalawang doktor. Yung isa, uh, nakaangkas din yon sa Joyride.
Nakaangkas si Sir sa Joyride. Ngayon, napadaan sila. Nakita nila si Paps Joyride na nakabulagta dun sa Dagupan Bus. Kaya ngayon, uh, nagdadalawang isip ako kung ipopost ko ba. Siguro mamaya, uh, titignan ko muna, i-edit ko muna. Tapos, uh, merong ano, merong bumaba rin na babae, no? Medic. Kaya, ayun, nagpapasalamat ako kasi uh, natsyempohan nila si Paps Joyride na nakahiga doon sa may gutter at uh, nabigyan ng uh, first aid. Nabigyan nila ng first aid. Kasi ang hinala ko nangyari kay Paps parang ano, parang na heat stroke, no? Na mild stroke. Ah, uh, kasi alam niyo naman yung mga rider, no? Sobrang hirap na talaga ng trabaho ng mga rider, sobrang init. Tapos babiyahe, tapos yung iba kakahabol ng incentive, talagang uh, sumasagad sa biyahe mga mga kuya, mga ate, no? Kaya yun, uh, siguro pagkatapos, pag na-post ko tong video na to, about sa kwento ko na to, uh, papakita ko sa inyo, ipopost natin yung ano para uh, makita nyo yung pag uh, pagbigay unang lunas, yun, first aid nung dalawang uh, magigiting nating uh, frontliner, si ating uh, medic at si kuyang uh, doktor ng East Avenue. Hindi ko na po natanong kung anong pangalan nila eh, kasi nagmamadali po sila at siguro may mga pasok pa sila. Ayun. Kaya ayun, siguro uh, binigay talaga ni Lord na makapunta sila doon sa ano, sa lugar na yon para mailigtas si Paps Joyride. Alright, yun lang po. Uh, kaya po tayo nag-open ng video para may balita ko lang po yung uh, yung uh, na-video ko na yun. Uh, pagkatapos po nitong i-upload, i-next ko na po yun para makita nyo po kung ano po yung senaryo ng uh, naging senaryo ni Paps Joyride. Sana uh, naging ligtas yung ano, yung uh, pagdadala sa kanya sa hospital. Sana maging successful yung yung uh, pag-revive kay Paps Joyride. Alright, maraming maraming salamat po. Uh, this is Chiba T V. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta kay Chiba T V. Uh, ayun, uh, kinakamusta ko po kayo lahat ng mga kasama ko sa Sublimated Sportswear Apparel, R F Motovlog, Kill Motovlog, yan. Yan, Claro Vlog, ayan. Basta marami sila, marami sila. Gusto ko silang uh, makita mga tol. Alright, maraming maraming salamat po. Lahat po hindi ng mga nabanggit. Ah, uh, ayun po, magka magkikita-kita rin po tayo. Maraming maraming salamat po. This is Chiba T V once again. Power.
Paa sa lupa, mata sa langit. Ingat. Peace.